Naman ang isang ginang matapos saksakin ng kaanak sa San Andres, Quezon. Ang suspect, target daw talagang ubusin ang mga kaanak tuwing nalalasing. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Dami po dugo. Ay!
April 1, mag-aalas 6 ng hapon, hindi magkanda ugaga ang mga residente ng Barangay Tala sa San Andres, Quezon. Ang kapitbahay kasi nilang si Rosalie Ortega, bigla na lang daw pinagtataga ng kanyang lasing na bayaw. Sa leeg at dibdib na puruhan si Rosalie sa dami ng dugong nawala sa kanya. Maswerte siyang umabot pang buhay sa pagamutan ng bayan at patuloy pa ngayong inoobserbahan. Ang ina naman niya na si Leonora Villegas, 56 anyos, kumuha ng pamalo para sana awatin ang sospek pero saksak sa dibdib ang kanyang inabot sa nagwawalang sospek. Naitakbo rin si Leonora sa ospital pero binawian din ng buhay. Ang sospek mabilis na tumakas dala ang mga patalim na ginamit sa krimen.
Nag-dispatch po ang tropa papuntang Barangay Tala. Ganyan po ay nasabi po ng mga witnesses na tumakbo po itong suspect papuntang bulubundukin ng San Narciso.
Kinilala siyang si Gary Presilda, 36 anyos. Ayon sa mga kaanak ng mga biktima, nagwawala at mapanakit daw si Gary sa tuwing nakakainom ng alak. Sinabi rin daw nito sa kanila na iisa-isahin niya ang mga kaanak. Sabi pa ng San Andres Municipal Police Station, may record na rin ng suspect 2 taon na ang nakakalipas matapos niyang tagain ang sarili niyang ama.
Yung taong ito ay pag nakakainom talaga ay naglalabas ng sama ng loob. At noon ay natataga niya na rin yung kanyang tatay. Pinareglo din ng tatay kasi anak nga po.
Kaya ang suspect muling nakapangbiktima at ngayon nakatakas pa sa sinumang makapagbibigay impormasyon. Agad lamang idulog sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.